So, hello guys. Ayan, nandito kami ngayon sa farm kasi galing kami nagpa-check up ngayon. Ano yung tawag nito? Binisita namin dito dahil nung holiday, hindi kami nakapunta eh. Wednesday lang ata yun. Tapos, Saturday, hindi na kami nakapunta guys. Kaya, sinilip muna namin. So, ayan yung mga tanim, na, tanim naming ampalaya. Ayan. Ito, dumami na siya, pero, ayan. Pawis na pawis siya. Yung iba, hindi nag ano, yung mga pinanglagyan ko ng mga hindi nag-okay. Hindi naman lahat talaga nag ano, no? Pero ayan, tingnan nyo guys, oh. Ang daming langgam na ano yata. Ayan, langgam yan, di ba? So, ayan. Ayan, oh, hindi nagtuloy. Tapos yan. Ito, madami, madaming bunga din kahit hindi dito na, na hindi to laging naaabunuhan or na, na ano kasi, hindi laging napupuntahan. So, ayan. Tapos yung mga sigarilyas dito. Kasi mayroon kami dun sa kabila, mayroon din dito. So, ayan. Yan. Mga dilaw na yung dahon. May gunting ka dyan, di? So, ayan. Ayan yung mga sigarilyas. Yan. Kukuhanin yan. Ayun, may malaki dun. Yan. Pero mayroon din kaming sa sayote. Ayan, mag-ano pa lang. Yan, eh, nalinisan na ng asawa ko. Pinataniman niya ng mais. Natanggal na yung ano kasi ang bilis. Konti lang naman kasi. So, ayan. Wala nang ano yung ano. Yun. Yung lansones. Wala nang bunga. Yan. Ito, mag-start pa lang siyang mag mag mamumulaklak siguro. Pero may bee din naman. May bubuyog naman dito din. Kaya ma maano lang din. Ayan, umaambon na siya guys. So, Yan. Ayun, tingnan nyo, malaki na. Matatanda yan kasi matigas pagka ano. Masarap yung bata pa lang. Mura pa. Kasi masarap siya kainin. So, ayan, oh, naninilaw. Kasi nga, wala namang nakatira kasi dito. Yung mga mais nga doon. Yun, at saka kamuting kahoy. Ano lang din yun. Tinanim lang din ng kapitbahay. So, binigyan na lang. Eh, parang naano na yung mga okra. Oh. Hindi na, hindi na healthy. Dahil wala nga ano. Yun. Yung mga ano doon di. So, yung dati, yung mais doon. Na nilinisan na. Ngayon, nandito naman, ayan, mais. Hmm. Yun. Doon banda sa may daanan. Yan. Ha? Sige. So, ayan. Hanggang doon yung mais. Tinanim lang yan ng kapitbahay doon. Pero, syempre, binigyan din namin. Yun. Tas nilinis niya, binigyan din. Yan. Yan ang may kamuting kahoy naman dyan banda. Tas mayroon na din kaming saging saba. Kaya iyon yung gusto ko, eh, paborito ko. Maraming ano tong bayabas, kaso nga lang, hindi pa ano. Ngayon ay tawag nito, Nove- November seven. So ganun nakalaki yung mga mais. Mayroon ng mga, try nga natin tingnan. Mayroon na siyang, mayroon ng, yan o, may, so di ba pagka ganyan, mag, magkakaroon na siya. Yan. Ayan o, yun o, mayroon na oh. Oh, ang galing oh. Lagkitan to eh. Hanggang doon, tingnan nyo yung iba, hindi pa na, ano. Ang galing oh, yung isa pa lang. Isa pa lang yung mayroon. Hmm? Ganun pala yun, no?
Yun. Itong langka na to. Yung tanim namin, yan oh. Binili namin yan kasi meron niyang ano, magandang langka daw yan. Sabi nung nagbebenta. So, ayan. Tapos yung papaya doon na pagkalaki-laki na. Parang nagsawa na din. Nagsawa na din. <laughs> So, ayan. Hindi kaya nga rin kasi buti kung walang pasok yung asawa ko. So, ayan. Ay, sorry, sorry. Camera pala. So, ayan. Maraming maraming pong salamat. Thank you, thank you. Salamat, salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube. Kahit hindi ko pa na masyadong na, na ano.
Ano ito?
So, ayan. May na ano pang mga ok. Ayan. Yan. Diba? Dami. Oh, pamimigay na naman yan kasi hindi, hindi na kayang kainin.
Doon sila, ano, bigyan ko sila ate, ano doon. Teros.
Sino?
May ano ng lupa. Doon yung warehouse.
Ah, bakit wala na? Wala.
Gusto nila eh. Sabi nila, masarap daw, okra.
So, ayan.
Sabi ko, sige. Bukas na.
Namin na yan, malalaki ang bunga.
Hindi ko na kinuha yung malalaki doon.
Ang lalaki. Eh, paano yun?
Para malahi.
Yung nag, ano na, dry na siya. Wala kasi pa kaming tubig dito, guys. Kaya, ano, mahal nang magpa-deep well dito.
Tara. Tara mo na ito.
So, uwi, uwi na daw kami. Saglit lang talaga nag... Ay, di, hindi mo anuhin yung, ano doon?
Yung.
Yung,
Yung.
yung, hindi, yung ano,
Palaya? Yung alin?
yung, yung isa, yung kinakain natin na gulay.
Bakit may, may bunga?
Oo.
Marami?
Tingnan mo muna. Kasi yun nga, wala nga ano, hindi ko maano kasi walang ano doon. Tapos dapat tanggalan mo ng mga dilaw-dilaw yung ano.
Si Carelias?
Mm-mm. Wawa ng mga okra. Dry na dry yung lupa. Ito, ito kasi inano niya ito.
Hindi, eh, <laughs> hindi. Ganyan guys, pang ano lang talaga, pang konsumo. So, yan. Ay, bakit ganito yung kulay nitong ano? Parang naka-lipstick, parang ano. Ay, wait lang guys. Ba't ganyan? Parang naka-lipstick. Ba't ano ganito today?
Ayaw mo tuloy na inaanoan ka ng lipstick.
Hindi, iba yung kulay niya. Parang hindi normal. Ay, hindi mo inanuhan nung pang ano.
Hindi.
Tanggalin mo na yung mga
Asan pa dyan? Wala naman na eh.
ito. Ito.
Ayan, akin na.
Yung doon banda sa taas. Eh, hindi ko maano eh. Ito, ayaw mo tong anuhin?
Huwag, maliit pa yan.
Ayun oh, ayun oh.
Saan?
Ayun.
Ito.
Oo, kasi tatanda na yan eh. Wal, parang mayroon dyan sa taas. Wala na. Pangalawang harvest na yan. Kasi masasayang. Pwede naman natin ipamigay. Yan. So, pamigay lang yan kasi kahit din pala ilang piraso lang na iaano mo, itatanim, isa, dalawa, tatlo, ganun, ano pa din. Ang dami pa rin pala ng bunga. Tatlo lang kaming nakain. Pinamimigay namin na yung iba. Ganun pa din.
Dun, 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 dun.
Saan? Wala na. Maliliit pa dito. So, ayan, magpapaalam na ako guys. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you very much po. God bless.